Ito yung meter base mga idol. Meter center. Ayan. So ito yung meter base. Ganito yung termination namin. Ito yung line. Line to neutral kami mga idol. Ito yung line galing dun sa bus bar. Ito yung line papunta dun sa breaker. Ayan. So itong puti na to, ito yung neutral. So binalatan lang yung neutral, nakadikit lang din dun sa may base. Ito. Yan, yung parang grounding. Tapos nag-jumper kami papunta dito sa may plug terminal ng metro. Tapos ito yung grounding, bypass, diretso dun sa grounding ng breaker, gutter, tapos bus bar gutter. So nandun. Okay, ganito yung termination niya pag line to neutral. Line to neutral.